Ito.
Hello mga guys.
Parang hindi na ito.
Itong isa.
Ilaw pa.
Oh.
Ah, ito hinog. Hinog na siya, guys. Ang bango.
Alam, ala, ala, di makalabas. Oo.
Wala, may kuryente pati dito. Kaya tayo makuryente dito. Nabulok na din siguro to. Hindi man siya mag-ano din. Masikip na sa sako. Kuha ka kutsilyo. Hindi man siya matanggal. Madama yung isa. Kuha ka muna, patayin mo muna yan. Kuha ka kutsilyo.
Ano kaya humawak na ano?
Eh, may crack talaga yung ganun eh. Hindi kaya man siguro. Crack na talaga yun. Dapat ginawa ni Paul, bumili muna siya ng bago ganun bago siya nagpalit. Madali-madali siya eh. Ganda sana. Mas ganda sana kaso may crack. Buti nga ito nakuha. Buti nga ito walang crack nakuha. Gagi. Sabog yun yan. Gitna wala. Wala.
Tatlo, wala kayong helmet.
Bye!
Hilaw pa yung isa.
Kuhaan na lang ng sako.
Ha?
Kuhaan na lang ng sako. Salamat.
Oo, kay di man siya may bawag na hinog na.
Mm.
No?
Oh. Thank you, Mitch. Ingat. Naasama na ako na pagkuha ng hinog. Patyo na ako niya ako ng abuton. Kabuton ako.
Ah. Ito na, uy. Ay, video.
<laughs>
Naog na to, guys. Nakuha na lang siya.
Lusad na ang nanguha og mangalangka. <laughs> Okay, guwa sa.
Uy, sayang, uy. Ano siya, guys?
Oo, sige.
Hinog na. Hinog na ang langka. Yan.
Wow, mamaya, Mitch, ha.
Sarap.
Mamaya.
Ano? May buko na siya, guys. Oh, kukunin na. Bigay ni Ate Lucy. Sarap. Galing dyan, Buko Dwarf. Sarap ng buko. Mm, lami, kain na eh. Lami. Ha? Mm, buko. Sarap. Mm. Kapitbahay galing. Binigay. Sarap. Mm. Ups, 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 ups. Teka, teka, teka lang. Langka, guys. Ayan. Nahimay-himay ko na yung langka. Para gagawin nating minatamis today's video. Pasishare naman ang video na to, guys, kung nagustuhan niyo. O, diba langka ang sarap. Mm. Mm, sarap. Ito na ang ating minatamis na langka. Atin ang lulutuin. Ang water. Ito yung nilagang buto ng langka, guys. O, tinatong kakainin. Wow! Ayan ang aking finished product sa aking minatamis na langka, guys. Look, yummy and delicious. Sarap na to sa halo-halo. Oh, look at that. Ang sarap. Wow, perfect! Sa ating halo-halo na gagawin. Ang langka na hinog na, guys.
Langka.
Ayun.